Okay, good morning guys. Good morning. For this vlog, uh, ano natin, yung mga yung kakanin dito sa Bohol. Alam nyo guys, yung sinasabi ko sa inyo, yung uh, yung bibingka at saka yung suman. Okay? Ito po yung sinasabi ko sa inyo na suman. Ito po yung suman sa amin. Kung ikumpara natin doon sa Isabela, sa Isabela kasi uh, maiksi lang siya. Okay, maiksi lang, hanggang dito lang siguro ang taas niya. Tapos yung laki niya is uh, mas maliit ng konti dito. Okay? Tapos itong bibingka naman dito sa amin, ito po yung sinasabi kong bibingka guys. Okay, ito po yung sinasabi kong bibingka. Okay, ma uh, makapal siya. And then uh, mayroon siyang dahon sa likod. O, ito siya guys. Oh. Ayan. Diba? Tapos kapag i-slice na ito guys, ito na po siya. Okay. Ngayon, uh, hindi naman pwede hindi natin tikman itong uh, suman. <laughs> Or suman or budbod. O, diba? Uh, tingnan natin kung ano ang laman. Ito guys, oh. Ayan. Ito guys, oh, ang laman niya. Oh, ayan. Uh, tikman natin. Okay, ang lasa niya guys, parang ano, yung tulad ng sinasabi ko sa inyo na may luya. Oh, di ba? May luya siya. May luya siya na ma, medyo matamis-tamis. Oh, ayan oh. Sarap. Masarap to guys, ano. Ah, uh, eh ipare sa kape. Ito, ipare natin sa kape. Pero yung kape, ah, palagi naman tayo kap, sa, palagi naman tayo kape ng kape, di ito lang muna. Itong suman na budbod, ah, di ba? Mm, sarap. Sarap guys. Mukhang ano lang, mukhang masyado lang uh, maraming uh, mantika. Ah, nag ano siya guys, oh. Nagmamantika siya. Oh, di ba? Mm, sarap. Ngayon, ang tikman naman natin guys, itong bibingka. Ngayon, nagtaka ko, ang bibingka dati, Ganito lang yung kulay. Ganitong klaseng kulay na bibingka. Ngayon, nagulat ako, mayroon na ibang kulay guys. Oh. Medyo maliit siya. O, di ba? Maliit siya. Kaya, yun. Tikman natin itong isa. Ito, itong bibi, yung naka, naka-slice niya. O, di ba? Oo nga pala guys, ang ginawa nito, alam niyo yung ano, yung ah, palay o bigas ang ginawa ganito. Tapos ito naman, ah, ano siya? Kumbaga giniling na giniling na bigas. Okay? Pero hindi ko alam kung ano ang hinalo nito. Okay. Ah, hindi natin na patagalin, tikman na natin kung ano ang lasa. Mm, sarap. Tara guys, na makatakam-takam nito kapag ano, tulong yung ipares sa kape talaga. Sarap talaga sa kape. Lalo na ngayon guys, ano, hindi masyadong mainit. Kumbaga, tamang-tama lang sa kape sa umaga. Ah, di ba? Kaya guys, in, kinukumpara ko lang kung ano yung uh, kakanin. Ay, di ba tulad ng sinasabi ko sa inyo dati. Ah, once na makuwi ako ng Bohol, eh ano ko sa inyo yung mga uh, mga ano, mga uh, anong tawag nito, mga kakanin dito sa Bohol. Pero so far, ito lang naman yung alam kong kakanin dito sa amin. Uh, ano kasi dito, baryo. Oh, di ba? Kaya ito lang po yung ano, ito lang po yung madaling uh, gagawin uh, kapag may okasyon. Halimbawa, kung may magpagawa, halimbawa, kung may birthday, binyag. At saka katulad dito ngayon, pista dito sa amin. Kaya ito, nagpaluto ako kasi kumbaga miss ko na itong ganitong klaseng kakanin. Uh, matagal din na po akong na hindi nakakain ng ganito. Kaya nagpaluto po ako. Okay? Ay guys, hanggang dito na lang. Kung hindi pa kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Uh, pindutin yung uh, likes and uh, share. Okay? Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!